Hello mga ka-leaves! Good morning! So, nandito na naman tayo ngayon sa ating garden, Mama's Orchids Garden. Dahil ang garden na to ay family garden, so bunsong kapatid ko na naman yung nakatuka para mag-spray. So ganito po mag-alaga ng orchids. Huwag po tayong puro harvest-harvest lang, alagaan din natin para naman ay tumagal ang buhay ng mga halaman natin at magaling sila mamumulaklak. Kung isa ito sa mga source of income ng family, dapat lang naman na alagaan natin ito para naman ay tuloy-tuloy yung biyaya na ibibigay sa atin. Baho, iw-iw, hilo mo pa. Dapat nagamask ka. Kagaya sa atin ng mga tao, ang mga halaman natin ay nagkakasakit din. Nagkakaroon sila ng mga peste, gaya ng mga kulisap, mga uod, o kahit mga fungus. Kailangan din nila ng mga gamot na kagaya nito, pesticides, para hindi lumala yung mga tama sa kanila. Enjoy watching!
Malapit na tayo matapos guys. Sana may natutunan na naman kayo sa video na ito na isa sa mga tips kung paano mapanatiling malusog ang ating matanim na orchids. At sana pagkatapos nyo mapanood ang video na to, ay huwag nyo pong kalimutan isupport ang channel na to. Please like and subscribe para po updated kayo sa mga susunod ko pang mga upload. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, okay na. Bye!